Ano nga ba ang meron? Bakit ang mga kandidato o ang mga politiko ay walang pakundangan kung gumastos sa kanilang mga kampanya pagsapit ng eleksyon? At hindi biro-birong pera ang pinag-uusapan natin dito mga boss. Bilyones ang alaga ng kanilang nagagastos dito sa pagpasok ng two thousand twenty-five election. Ito po na may po na lamang. Wala naman po kaming pinatatamaang kandidato at uh, bilang uh, paghahanda o pag-aaral na kung sino man ang uh, karapat-dapat naming iboto ngayong paparating na eleksyon, uh, ito po'y uh, pagsusuri lamang sa inyong mga kandidato. At uh, kami po na may nagkukwentuhan lang dito at nagtatanungan. Kasi nagtataka lang po kami kung bakit uh, ganun kalaki ang ginagastos ng isang kandidato makapagsilbi lamang sa bayan. Ang pagkakaalam po kasi namin, uh, kapag ang isang tao ay gustong pasukin ng politiko, ay gusto lamang magsilbi sa bayan o, na, o kaya naman gustong makatulong sa mga Pilipino. Yun lang po ang uh, nakikita naming motibo ng isang tao para uh, maghangad ng posisyon sa gobyerno. Sa uling datos po kasi na nabasa natin o napanood natin, uh, may mga kandidato na gumagastos na ng mahigit sa isang bilyon. Mantakin nyo yun, mga boss. Ganong kalaking pera para lamang magkaroon ka ng posisyon sa gobyerno. Ang tanong, paano nyo naman po babawiin yung pera na nagastos nyo sa pangangampanya nyo kung kayo po'y palarin na manalo sa eleksyon na to? Sa pamamagitan po ba ng inyong mga maku, ah, hindi, susweldoin? Kasi kung kukwentahin po natin ang sweldo ng isang uh, nanunungkulan, pagpalagay na natin uh, bilang isang senador, ang uh, uling uh, pagkakaalam po natin, ang sweldo ng isang senador ay nasa ninety thousand pesos lamang kada buwan. At kung ganun lang po yung sinesweldo ng isang senador, uh, malabo na mabawi niya yung uh, bilyones na ginastos niya sa pangangampanya. Pero kasi ganito po yan. Malaki ang perang pinag-uusapan din kapag naging senador ka.
Sa pagkakaalam po natin, hindi tayo ganong sigurado, ang uh, standard salary ng isang senador ay nasa ninety thousand nga po. Pero bukod doon, meron pa po silang tinatawag na uh, monthly, uh, yung kabuuang sweldo nila na umaabot ng limang milyon kada senador. Dahil doon nila kukunin lahat ng kanilang panggastos, pambayad nila sa mga staff nila, pambayad nila doon sa mga pangangailangan nila. So sabihin na natin yung limang milyon na yon, para yon sa senador, para sa expenses niya sa kanyang opisina. Pero grabe din, no? Mantikin nyo mga boss, twenty-four senador ang papasweldoin ng gobyerno. Tigli limang milyon kada buwan ang natatanggap nila bilang panggastos sa kanilang mga opisina. Kung sa bagay, kung mga matitinong senador naman ang uh, maaalal natin at makakapili tayo ng uh, mga tamang kandidato, so siguro naman dun sa budget nila monthly na limang milyon, marami na silang magagawa doon. Marami na silang maisusulong na batas doon. At siguro naman, maipa-priority na nila yung taong bayan. Eh, paano naman kung hindi matitino yung uh, maialal natin? Ano kaya ang mangyayari dun sa limang milyon na tatanggapin nila kada buwan? O, eh, kayo na sumagot mga boss. Alam niyo na siguro kung anong mangyayari kung uh, sa parating na eleksyon na to, magkamali na naman tayo at hindi na naman tayo pumili ng mga kandidato na karapat-dapat at basta lang tayo naghalal ng kung sino-sino. So, yun, ulit ang mangyayari sa bansa natin. Kasi mga boss, kahit gaano mo kwentahin yan, sa loob ng tatlong taon na panunungkulan ng isang senador, hindi niya mababawi yung bilyon na ginastos niya sa kanyang pagtakbo. Pera na lang kung talagang baliwala na ang pera sa mga kandidato na tumatakbo at uh, sobrang dami na nilang pera. Kaya yung isang bilyon na ginastos nila o mahigit sa isang bilyon ay uh, baliwala lang sa kanila. Basta makapagsilbi lang sila sa bayan, makatulong lang sila sa bayan, at uh, makapaglingkod lang sila sa mga Pilipino. Pero hindi kasi basehan ang posisyon para makatulong tayo eh. Di ba? Sa laki ng pera na ginagastos nila, pwede na nilang itulong yun sa mga ordinaryong Pilipino na nangangailangan kung ang intensyon lang talaga nila ay uh, makatulong. Kasi kung pagtulong lang yung basehan ng politika, kaya ka kumandidato o kaya gusto mong manalo sa isang posisyon, uh, magagawa mo yun kahit hindi ka politiko. Mas uh, titingalain ka pa ng tao kung tumutulong ka nang hindi dahil sa posisyon mo o nang hindi dahil sa kapangyarihan.
Kaya isa din ito sa suriin nyo mga boss. Yung mga politiko na bilyon-bilyon ang ginagastos nila para lamang uh, makuha nila yung posisyon na inaasam nila. Hindi naman natin sila inuusgahan na baka kaya ganon dahil gusto nilang uh, mas bumalik ng doble-doble yung kanilang ginastos kapag nasa posisyon na sila. At uh, binibigyan naman natin sila ng uh, benefit of the doubt na baka naman talaga ang hangad lang nila ay uh, magsilbi at tumulong sa tao at uh, kailangan nasa posisyon sila para gawin yung kanilang mga ninanais na gawin para sa mga Pilipino. So, itong opinion na to mga boss, o itong pagpuna natin sa paggastos ng ating mga kandidato ay hindi pagiging kritiko dun sa mga gumagastos ng malaki. Gusto lamang natin dito na pag-aralan nyo rin o suriin nyo din kung bakit ang kandidato ay willing gumastos ng ganun kalaki. Ano nga ba talaga ang motibo niya sa pagpasok niya sa politika? At ano nga ba talaga ang totoong pakay niya kaya gusto niyang magkaroon ng posisyon sa gobyerno? O, mga boss, hanggang dito na lang. Kayo nang bahala. Kayo nang bahalang magsuri, mag-aral, at pumili ng inyong mga kandidato. Uulitin ko, tigilan na natin yung nagpapadikta tayo pagsapit ng eleksyon. Bumoto ka ng na, naaayon sa gusto mo. Yung walang ibang tao na nag-iimpluwensya sa'yo. May sarili kang utak, may sarili kang ulo. Gamitin mo yung sarili mong desisyon para makapili ka ng tamang kandidato. At huwag mong ipaubaya sa iba ang pagpili mo dahil nakasalalay dito ang bayan mo. Ngayon, kung paulit-ulit lang natin gagawin yung ating mga maling nakasanayan sa pagboto, huwag na tayong umasa ng pagbabago mga boss. At kapag nagkamali tayo at nakaupo na sila sa panunungkulan, huwag na rin tayong magreklamo. Tanggapin na lang natin na mananatili na lang yung bansa natin sa ibaba. Dahil din hindi tayo pumili ng mga tamang kandidato para manungkulan sa bansa natin. Paano mga boss? Hanggang dito na lang ulit yung vlog natin, yung ating kwentuhan at uh, pagbibigay ng konting palaisipan para sa mga tao na boboto ngayong papalapit na eleksyon at para ma-encourage natin yung ating mga kababayan na sa pagkakataon na to, panahon na para bumoto tayo ng tama. Mag-iingat kayo mga boss. See you next vlog.